Ayan, nasira yung aking water pump na de gasolina. So, nakahigop siya ng bato. Tinamaan siya ng bato, ayan oh. So, pinahinangan ko na lang muna siya ng tansong dilaw. Ito kasi pundido. Pundido ito. So, ang inilagay tansong dilaw. Mas matibay kasi ito kaysa i-welding ng pundido rin na welding rod. Ang paglagay naman ito, may guide naman siya dito. So, ipapasok yan dito. Pagkatapos meron siyang goma dito. Dapat yung kamay nakalagay dito, ayan oh. Para yakap ng kamay pag pinasok. Ganito oh. Ayan oh. Nakaganon siya. Pagkatapos, ayan, yayakapin ng kamay doon sa loob. Para ibig sabihin, hindi siya matatanggal pag inilagay doon. Para mas madali. Yun yung technique. Nakapasok ito dito. Ayan, nakapasok siya doon. Oh. Pagkatapos, yayakapin ng kamay sa ilalim. Yan, nakaganon. Oh. Para hindi siya gagalaw. Oh. Hindi siya gagalaw kasi nakayakap. Dapat yung pasok na pasok kayo, no? Yung loob, oh. Pasok na pasok siya doon. Nakayakap siya, nakagay dito. So, pwede na ilagay, oh. Ayan. Hindi siya mahuhulog kasi yung kamay nakaganito. Ayun yung technique kung paano ilagay. Ayan, tapos saka tutornilyuhan na. Okay, tornilyo. Yung paghigpit ng tornilyo dito, hindi pwedeng itong dalawa munang ito. Tapatan. Ito, saka yung tapat nito. Ito, yung tapat nito dito. Hindi pwedeng pagsasabay nito. Dapat ito muna, yan. Tapos dito sa kabila. Yan, hihigpitan ko rin dito sa kabila. Ito naman, ang ating ilalagay dito. Ito yung pinaka dila-dila niya. Na kapag hindi ginagamit ito, natakip. Pag umandar ito, aangat. Ayan, ikabit na natin ito. Okay, sir. Testing na natin. Ito, ilalagay muna ng tubig bago start. Yan, o. Ilalagyan muna yan. Para may laman yung pinaka ano niya, bomba. Ilalagyan muna yan. Testing na natin. Pag in-start to, ito may switch yan dito, gaganon muna. Tapos choke. Testing natin. Choke. Tapos hila na. Testing na natin kung okay na.
Hindi natin lalaksan kasi testing lang ito. Baka makahigop na naman ng bato. So, sa susunod, lalagyan natin ng building ito. Minor lang, minor. Ayan, bali nakaminor lang siya dyan. Hindi ko muna hinahataw nga kasi baka mamaya magkaroon ng bato na naman, makahigop. So, itinry ko lang. Bali yan, nakaminor. So, kinakailangan kong maglagay muna ng ano dito, ng pinakasalaan. Para kahit papaano hindi makahigop ng mga bato sa ilalim.